Chapter seven. Matagumpay na natapos ang seremonya ng kasal nina Jessie at Jordan. Pagkatapos nilang magbitaw ng kanya-kanyang I do, ay dumiretso sila. Sampu ng lampas isang daang bisita na halos lahat ay pawang business acquaintances ng mga Montero sa malaking pabilyon ng Montero Hotel. Hindi inaasahan ni Jessie na magkakaroon sila ng ganoon karaming bisita. May ilang press people pa na ayaw tumigil sa pagkuha ng larawan nila Jordan na hindi bumibitaw sa kanya mula pa kanina. Kahit sino ang makakita rito ay iisiping masayang-masaya at in love na in love ito sa bride. Siya ay kimilang nangingiti kahit pa nais niyang mapangiwi sa sobrang atensyong ibinibigay sa kanila. Ni hindi niya inaasahang ganoong hinihintay ng marami ang pagpapakasal ni Jordan. Nakahinga lang siya ng maluwag nang sa wakas ay makaupo na sila ni Jordan sa presidential table dahil magsisimula na ang programa. Nang kumakain na sila at ang mga bisita, sinulyapan niya si Jordan na nasa tabi niya. Abala ito sa pakikipag-usap sa ama nito na nasa kabilang side nito. Napayuko siya sa pagkain niya at bahagyang napakagat labi. Kahit kasi umaakto itong masaya at kahit hindi ito umalis sa tabi niya at madalas na nakahawak sa baywang niya, hindi pa siya nito kinakausap mula nang lumabas sila ng silid niya kanina. May pakiramdam siya na hindi pa rin nito nakakalimutan ang pag-uusap nila kanina. At sa totoo lang, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagbigat ng dibdib sa ginagawa nitong pagbabalewala sa kanya. Ni hindi niya magawang lunukin ng maayos ang kinakain niya. Hindi niya alam kung bakit sumasama ang loob niya ng ganoon. Umpisa pa lang ay alam na niyang hindi naman sila nagpakasal dahil mahal nila ang isa't isa o dahil espesyal siya rito. Business investment lamang ang lahat para kay Jordan. Ang mga ipinakita nitong paglalambing sa kanya sa loob ng ilang linggo ay palabas lamang nito upang mapaniwala ang lahat na kaya ito magpapakasal ay dahil talagang mahal siya nito.
Ito na mismo ang nagsabi sa kanya minsan na baka mag-backfire ang plano nito kung malalaman ng lahat na kaya lang siya magpapakasal ay para sa negosyo. Lalo na raw si Mister Chen na malaki ang pagpapahalaga sa pag-aasawa. At ito raw ang future business partner na hindi maaaring makawala sa mga ito. Napabuntong hininga si Jessie at wala sa loob na nilaro ang pagkain sa plato niya. She knew what she was doing was rude to the chef. Nagluluto rin siya kaya ayaw niyang sinasayang ang pagkain. Pero ayaw talagang tanggapin ng sikmura niya ang pagkain. What's wrong with you? Napasinghap siya nang maramdaman ang mainit na hininga ni Jordan sa tainga niya. Mabilis na napaangat ang mga mata niya sa mukha nitong ilang pulgada lamang ang layo mula sa mukha niya. Mukhang kaswal ang mukha nito, ngunit madilim ang mukha nito na tila naiinis. Kanina mo pa pinaglalaruan ng pagkain mo ah. Patuloy nito sa pagbulong habang hindi inaalis ang tingin sa mga mata niya. Tumama sa mukha niya ang mainit na hininga nito na may amoy ng red wine. Tila siya naliyo sa kakaibang sensasyong kumalat sa katawan niya. Ibinuka niya ang bibig upang sana ay sumagot nang magkasabay pa silang napalingon sa mga bisita dahil sa malakas na tunog ng mga kubyertos na ipinampupukpok sa mga baso. Bahagyang nanlaki ang mga mata niya nang ma-realize base sa mga ngisi at sipula ng mga ito kung ano ang nais mangyari ng mga ito. They want a kiss, wife. Bulong ni Jordan na muling nagpabalik ng tingin niya rito. Sa pagkakataong yon ay napangiti na ito at may kislap ng kapilyuhan ang mga mata na nun lamang niya nakita rito. Somehow, that expression on his face made her heart warm. Will you stop ignoring me after a kiss? Hindi nakatiis na tanong niya rito sa pabulong ding paraan. Saglit na natigilan ito bago lumambot ang ekspresyon sa mga mata. Hinawakan nito ang baba niya.
I'm not ignoring you. Anito bago tuluyang tinawid ang pagitan ng mga labi nila para sa mariing halik. Napapikit siya. Hindi na alintana ang malakas na palakpakan at sipula ng mga bisita dahil ang buong atensyon at pandama niya ay nakatuon na sa maiinit na labi ni Jordan. At sa unang pagkakataon sa ilang beses na hinalikan siya nito, ay hindi siya nakatiis at tumugon sa halik nito. Naramdaman niyang tila nagulat ito sa ginawa niya. Bigla tuloy siyang nahiya at titigil na sana sa paggaya sa paraan nito ng paghalik nang maramdaman niya ang pagdausdos ng kamay nito patungo sa batok niya at laliman ang halik. Oy, tama na yan. Wait for the honeymoon night. You too. Narinig niyang sigaw ng kung hindi siya nagkakamali ay si Jet, kasabay ng mas malakas na palakpakan at tawanan. Pinakawalan ni Jordan ang mga labi niya at dumilat siya. Nagkatitigan sila at pakiramdam niya ay nakikita niya sa mga mata nito ang siya ring nararamdaman niyang magkahalong pagkalito at iba pang matinding damdaming mahirap bigyan ng pangalan. That was quite a show. Natatawang malakas na bulalas ni Mister Chen na malapit lamang sa mesa. Noon lamang nagawang sumulyap ni Jessie sa mga bisita na lahat ay nakangisi at nakatingin sa kanila ni Jordan. Nag-init ang mga pisngi niya at ibinaling ang mukha niya sa maliit na espasyo ng pagitan nila ni Jordan upang itago ang mukha niya sa labis na hiya. Pumaikot sa balikat niya at marahan siyang hinigit palapit sa balikat nito, na tila ba napansin nito ang naramdaman niyang hiya. Isinandig niya ang noo roon. Okay, stop it, gentleman. My wife is getting shy. Malakas na sabi nitong ikinatawa ng mga bisita. Napapikit siya ng mariin at pilit na kinalma ang mabilis na pagtibok ng puso niya. Hindi siya makapaniwalang nagawa niyang makipaghalikan ng ganoon sa harap ng maraming tao. Oo nga at kasal nila. But they weren't in love with each other. Were they? Kaya bakit ganoon na lamang ang epekto nito sa kanya? Bakit tuwing tinititigan niya ito o tuwing malapit ito sa kanya ay parang palaging nais niyang tawirin ang pagitan ng mga mukha nila at ilapat ang mga labi niya rito?
Kahit kailan ay hindi niya naramdaman yon para kay Yuji. And she was in love with Yuji, right? Napabuga siya ng hangin sa labis na frustration nang maramdaman niya ang bahagyang pagpisil ni Jordan sa balikat niya. Kumain ka na, Jess. Bulong nito. Napaangat ang mukha niya rito dahil sa pagbanggit nito sa palayaw niya sa unang pagkakataon. Muling nagtama ang mga mata nila. Maaliwalas na ang mukha nito. Bakit? Nagtatakang tanong nito. Kumurap siya at umayos ng upo. Wala. Kakain na ako. Tanging nasabi niya. At hindi gaya kanina ay nagawa na nga niyang malasahan ang pagkain niya. Sa katunayan, naparami siya ng kain. Napailing na lamang siya nang ma-realize na iyon ay dahil lang nakita niyang maaliwalas na uli ang mukha ng asawa niya. Natigilan siya sa naisip at napatitig sa kaliwang kamay niya kung saan naroon ang wedding ring nila. Tila may humaplos na mainit na kamay sa puso niya. Yes, I'm already married. Umawang ang bibig ni Jessie habang iginagala niya ang tingin sa kung saan siya dinala ni Jordan para sa kanilang honeymoon. Tila iyon isang paraiso. Sa totoo lang, wala siyang kaalam-alam na inasikaso pala nito ang honeymoon. Ang akala niya ay mananatili lamang sila sa penthouse nito ng isang gabi para masabing nag-honeymoon sila. Kaya naman nagulat siya kanina nang matapos ang reception at pagpalitin siya nito ng damit at akayin patungo sa parking lot ng hotel. Sinalubong sila ng driver ng isang itim na Mercedes-Benz. Naabutan din nila roon ang mga magulang nila, sina Jet at Sisi, at maging si Chloe na nakangiting naghihintay sa kanila. Nalaman niyang aalis sila ni Jordan patungo sa isa sa mga resort na pag-aari ng mga Montero para sa kanilang three days honeymoon. Naluloka pa rin siya sa mga pangyayari nang makarating sila sa airport at akayin siya ni Jordan pasakay sa isang private plane na pag-aari nito. Napaigtad si Jessie nang hawakan siya ni Jordan sa isang kamay. Tiningala niya ito at bumilis ang pintig ng puso niya nang makitang nakatingin ito sa mukha niya. May ngiti sa mga labi at tila aliw na aliw.
Ano ang masasabi mo rito? Tanong nito. Kumurap siya at muling pinasadahan ng tingin ang paligid bago sumagot. It's gorgeous. Mas mukha itong private paradise kaysa resort. I'm glad you like it here. Tinanong ko ang mga magulang mo at kahit ang kaibigan mo kung saan kita pwedeng dalhin na magugustuhan mo. I actually planned on bringing you abroad and giving you a shopping spree. Pero ang sabi nila, malamang mas magugustuhan mo kung dito lang sa Pilipinas at somewhere close to nature. Paliwanag nito. You're old-fashioned. Dugtong nitong may bahid ng amusement. Muli niyang ibinalik ang tingin dito at bahagyang napaismid. Well, I'm sorry for being old-fashioned. Pinisil nito ang kamay niya. Don't be. I grown to like that part of you. Natulala siya sa sinabi nito. Inalis nito ang tingin sa kanya at inakay. Let's go to our room. Naroon na ang mga gamit natin. Magpahinga muna tayo bago tayo magpunta sa beach. Sinabi ko sa kaibigan mo na ipag-empake ka. Kaya siguradong may swimsuit sa bagahe mo. Kaswal na sabi nito. Nanlaki ang mga mata niya. Si Chloe ang nag-empake ng mga gamit ko? Yes, it wouldn't be a surprise kung pinag-empake kita. Umawang ang bibig niya. Kung si Chloe ang nag-empake ng mga damit niya, parang ayaw na niyang makita kung ano ang laman ng maleta niya. Kailan pa kayo nag-usap ng ganyan ni Chloe? Tanong niya. Nagkibit balikat si Jordan. Mula nang malaman ko sa kanya na siya ang nag-ayos sa'yo at sa kanya ang party na pinuntahan mo nung unang beses tayong magkita. She told me something about the reason you looked different that night. Nag-init ang mga pisngi niya. Anong sinabi niya sa'yo? Kabadong tanong niya. Sumulyap ito sa kanya at bahagyang umangat ang isang kilay. Nothing that I don't already know. Sinabi niyang broken-hearted ka at ang tingin mo, iyon ay dahil sa pagiging goody two-shoes mo, kaya sinubukan mong mag-iba ng image. Pero hindi mo pala kaya. Kaya hindi mo na uli ginawa. Ibinalik na uli nito ang tingin sa daan. Napatitig na lamang si Jessie sa likod ni Jordan at napabuntong hininga.
Hindi niya alam kung imahinasyon lang niya o ano. Ngunit napansin niyang masyadong masaya ito kumpara noong una niya itong nakita. Kung sa bagay, sa pagpapakasal nito, sigurado na ang katuparan ng matagal na nitong inaasam na business expansion sa tulong ni Mister Chen. Bibigyan na rin ito ng katahimikan ng board of directors ng kumpanya na nalaman niyang halos lahat pala ay kamag-anak nito. So, he really had every reason to be happy. Dahil sa kung ano-anong iniisip niya, ay muntik na siyang mabunggo sa likod nito nang bigla na lamang itong huminto sa tapat ng isang pinto. We're here! Anunsyo nito kasabay ng pagbubukas ng pinto gamit ang isang electronic keycard. Nanlaki ang mga mata niya sa pagkamangha nang makita kung gaano kalaki at kaganda ang silid. Kumilos siya upang tuluyang pumasok sa loob. Hinayaan siya nitong bumitaw rito. Patakbo siyang nagtungo sa glass door ng veranda at binuksan yon. Napasinghap siya at napangiti nang madama ang malamig na simoy ng hangin at malanghap ang amoy ng dagat na tanaw na tanaw mula roon. Wow! Ang ganda, Jordan! Excited na bulalas niya at lumingon. Nakita niya ang nakangiting si Jordan na nakahilig sa glass door at nakamasid sa kanya. It is really, I'm glad I asked them where I should take you. I got to see how you look like where you're really happy. Komento nitong ikinainit ng mga pisngi niya. Ang weird mo? Bulalas niya. Umangat ang mga kilay nito at dumiretso ng tayo. Anong ibig mong sabihin? Tanong nito, mas curious kaysa offended. Tumikhim siya at bahagyang nailang. Ang sabi nito ay kailangang maging tapat sila sa isa't isa. Well, parang ang saya-saya mo. Ibang-iba kaysa nung una kitang nakilala. Nung unang beses kasi tayong nagkita, parang galit at iritable na hindi ko maintindihan. Naisatinig niya sa wakas. Saglit itong natigilan bago nagsalita.
Sa totoo lang, hindi ko rin maipaliwanag. Maybe it's because when we first met, I had so many problems that made me so cranky and stressed. Nang makilala kita, everything seemed to fall into place. Parang ang dali-dali lang solusyonan ng lahat ng bagay. Parang ang bilis gawin ng lahat ng trabaho. Kaya nakakapag-relax ako at hindi nakakaramdam ng stress at pressure. Paliwanag nito. Nang hindi siya nagkomento ay hinaplos nito ang buhok niya. Ngumiti ito. So, marrying you is like a lucky charm for me. Don't you think so? Her chest felt warm as she stared into his eyes. May gumuhit ng ngiti sa mga labi niya sa kabila ng biglang pag-iinit ng sulok ng mga mata niya. Iyon na yata ang pinakamagandang bagay na sinabi sa kanya ng kahit sino sa buong buhay niya. It almost made her cry.